Isipin ang iyong sarili sa dulo ng iyong buhay. Sa pagbabalik tanaw mo at pag-survey sa iyong inaasahang mahabang taon, naiisip mo, ginawa ko ang buhay na gusto ko. Ginawa ko ito sa aking paraan. Ngayon, bumalik sa kasalukuyan. Sigurado ka sa kurso na sabihin na, nabubuhay ka ba sa hinaharap na gusto mo ngayon? Mayroon ka lamang nitong buhay upang mabuhay. Kailangan mong gawin itong bilangin. At kung ito ay hindi mabibilang, kung ikaw ay natigil sa isang route, oras na upang makawala dito. Oras na para kumilos, dahil ang daan patungo sa buhay na gusto mo ay sa pamamagitan ng pagkilos, sa pamamagitan ng sinasadyang mga pagpipilian na nag-uugnay sa punto kung nasaan ka ngayon sa kung saan mo gustong marating. Hindi mo kailangang maging pasibo sa pagbabago. Ang pagbabago ay hindi kailangang mangyari sa iyo. Maaari kang maging ahente nito dahil sa loob ng bawat isa sa atin ay isang mas epektibo at magaling na tao na nagpupumilit na makalabas. Ngunit kailangan muna nating lumikha ng mga pangyayari upang palayain ang taong ito. Kailangan nating lumikha ng isang buhay kung saan posible ang mga magagandang bagay. At nangangahulugan iyon ng pag-iisip ng maaga at paggawa ng mga pagbabagong nagbibigay daan dito. Ngunit para magawa ang mga pagbabagong iyon, kailangan nating maunawaan kung paano gumagana ang pagbabago sa antas ng pag-iisip. Minsan ay sinabi ng dakilang pilosopo na si Seneca, ang matapang ay malaya. Iikot ito, at ito ay pare-parehong totoo. Upang maging malaya, maging matapang. Una, dapat kang maglakas loob na isipin ang buhay na gusto mo. Ano ang hitsura nito? Maging matapang at isipin kung ano ang nais ng iyong puso. Hindi mo kailangang mag-isip ng maliit sa lahat ng oras. Kung mayroon kang malalaking pangarap, gawin mo ito. Maglakas loob na gawin silang totoo. Maglakas loob na maniwala na kaya mong tuparin ang iyong mga pangarap sa buhay na ito habang kaya mo pa. Tinatawag ito ng mga psychologist na self-efficacy. Ang paniniwala sa iyong kakayahang maisakatuparan ang iyong itinakda na gawin. Ang bawat natapos na gawain, gaano man kahinhin, ay nagpapatibay sa paniniwalang ito. At ang self-efficacy ay ang pundasyon kung saan ang lahat ng ating malalaking tagumpay ay itatayo.
Narito ang magandang bagay tungkol sa tunay na self-efficacy. Lumilikha ito ng isang banal na siklo. Nagtakda ka ng may isang tagumpay sa isip at ang bawat tagumpay ay nagpapataas ng iyong kumpiyansa. Ang pagtaas ng kumpiyansa ay humahantong sa mas malalaking hamon. Ang mas malalaking hamon ay higit na nagpapalakas ng iyong kumpiyansa na nagbibigay daan sa mas malalaking hamon. Bago mo alam, nakakamit mo ang mga bagay na akala mo imposible. Lahat dahil nagsimula ka sa maliit na bagay. Ang katotohanan ay ang mga pagbabago sa buhay ay bihirang resulta ng mga dramatikong pagbabago sa magdamag. Ang mga ito ang kasukdulan ng mga pare-parehong mas maliliit na aksyon na pinagsama-sama. Parang stock market pension plan na nagsimula 20 taon na ang nakakaraan. Ngunit maaaring ikaw ay mas matanda at nakakaramdam ng pagod pagkatapos makaranas ng maraming kabiguan. Minsan maaari tayong mag-alinlangan tungkol sa mga plano o maging sa mga resulta ng ating mga aksyon. Ano ang punto? Walang magbabago kailanman. Hindi ko makuha ang mga bagay na gusto ko. Hindi totoo yan. Hindi ito totoo sa atin. Ang paniniwalang iyon ay hindi iginagalang kung ano ang maaari nating maging. Hindi nito iginagalang ang potensyal na mayroon tayo upang mapabuti. At hindi rin ito totoo. Nangangahulugan ito ng pagiging tapat sa iyong sarili tungkol sa iyong panimulang punto, magagamit na mga mapagkukunan at antas ng pangako. Mas mahusay na maging totoo tungkol dito ngayon kaysa sa ibang pagkakataon kapag ang mga napalampas na layunin ay nagsimulang magtambak. Upang matulungan iyon, hatiin ang iyong mas malalaking layunin sa mas maliit, masusukat na mga milestone. Ang bawat isa sa mga ito ay dapat na isang bagay na maaari mong tiyak na suriin bilang kumpleto. Ang diskarte na ito ay nagbibigay ng regular na feedback sa iyong pag-unlad at lumilikha ng mga natural na paghinto para sa pagdiriwang habang tumatakbo ang oras. Kaya kapag nakuha mo na ang iyong mga layunin, isipin kung ano ang magagamit mo para maging totoo ang mga ito. Halimbawa, kung gusto mong magsimula ng isang negosyo na nagkakahalaga ng $1 milyon upang magsimula, ngunit wala kang $1 milyon at hindi ka makakakuha ng $1 milyon, iyon ay isang problema.
Mag-imbentaryo ng iyong aktwal na mga mapagkukunan, oras, pera, kaalaman, kasanayan, at suporta sa lipunan. Ito ang mga blok ng pagbuo ng iyong plano. Kung may malaking agwat sa pagitan ng kung ano ang kailangan mo at kung ano ang mayroon ka, kakailanganin mong ayusin ang iyong layunin o lumikha ng isang bahaging nakatuon sa pagkuha ng mga mapagkukunang iyon. At kung hindi mo makuha ang mga mapagkukunang iyon, okay lang din dahil kailangan mong magtakda ng mga layunin na maaari mong aktwal na makamit gamit ang oras at mga mapagkukunang magagamit mo. Lahat tayo ay may limitadong enerhiya sa bawat araw at kung paano natin ito ginagamit ay napakahalaga. Isipin kung saan napupunta ang iyong enerhiya sa kasalukuyan. Ginagastos mo ba ito sa mga aktibidad na naaayon sa iyong plano o nauubos ito ng mga bagay na hindi nagsisilbi sa iyong mas malaking layunin? Minsan ang pinakamahalagang pagbabago na magagawa natin ay ang pag-aaral na tumanggi sa mga pag-ubos ng enerhiya na hindi nagpapasulong sa atin. Ito ay maaaring mangahulugan ng pagsasabi ng hindi sa tinatawag na mga pagkakataon na nag-iiwan sa iyo ng pagkaubos o pag-atras mula sa mga nakakalason na relasyon na kumukonsumo sa iyong mga mapagkukunan nang hindi nagbibigay ng kapalit. At tandaan na magtayo sa mga panahon ng pahinga. Hindi ito dapat ipagkamali sa katamaran. Isa itong madiskarteng pamumuhunan sa iyong pagiging produktibo sa hinaharap. Naiintindihan ng pinakamatagumpay na tao na ang pamamahala ng enerhiya ay kasing halaga ng pamamahala ng oras. Tiyaking mayroong ilang masasayang oras na binuo sa iyong plano. Matulog man iyon, mag-ehersisyo, o kahit na mga video game. Anumang uri ng pahinga ang gusto mo, isama iyon sa iyong mga plano. Gayon din isaalang-alang ang mga tao sa paligid mo. Sinasabi na kami ang karaniwan sa 5 tao na pinakamadalas naming ginugugol. Sino ang mga taong iyon sa iyong buhay? Sinusuportahan ba nila ang iyong pananaw para sa pagbabago o hinaharangan ba nila ito? Hindi mo kailangang alisin ng husto ang mga tao sa iyong buhay, ngunit maaring kailanganin mong intensyonal ang paghahanap ng mga mentor at kapantay na tumatahak sa katulad na landas. Maghanap ng mga komunidad kung saan normal ang iyong mga hangarin. Sa mga kapaligirang ito, ang iyong plano ay akma sa kung ano ang ginagawa ng lahat sa grupo. Mahalaga rin ang mga mapagkukunang pinansyal. Ngunit madalas nating overestimate kung gaano karaming pera ang kailangan natin para magsimula.
Maraming makabuluhang pagbabago, pagpapabuti ng ating kalusugan, pag-aaral ng mga bagong kasanayan, pagpapalakas ng mga relasyon, ay nangangailangan ng higit na pangako kaysa sa pera. Magsimula sa kung ano ang mayroon ka at magugulat ka kung gaano ka maparaan. Sa lugar na iyong plano at handa na ang mga mapagkukunan, maaari kang magsimula. Ngunit alam na ang landas pasulong ay hindi palaging magiging maayos. Sa kanilang likas na katangian, kapag nakabuo tayo ng malalaking plano, pinag-uusapan natin ang tungkol sa isang setup na halos ginagarantiyahan ang mga pagkaantala. Hindi mo kasalanan at hindi dahil may nakagawa ng mali. Ito ay dahil ang iyong pinag-uusapan ay nagsasangkot ng isang malaking pagbabago na may maraming mga hindi alam. At kung minamaliit mo ang kahit isa sa mga hindi alam na iyon, makakaranas ka ng mga pagkaantala. Kaya bumuo sa flexibility. Nabigo ang mahigpit na mga plano sa unang balakid. Maaaring isave ang mga madaling ibagay. Isipin ang iyong plano bilang isang buhay na dokumento sa halip na isang nakapirming mapa ng daan. Kaya asahan na ang pagpasok. Kung ang iyong plano ay nag-aakala na walang mga sagabal at tumatagal ng 3 buwan, pagkatapos ay ipagpalagay ang isa o dalawa at ang badet ay 5 buwan. Ito ay pagiging makatotohanan lamang tungkol sa likas na katangian ng malaking pagbabago. Alamin na ang mga plano ay maaaring kailangang baguhin at payagan ang ilang flexibility kung sakaling kailanganin mo ang opsyong iyon. Hindi ka rin magkakaroon ng pagbabago ng walang pag-urong o tatlo. Ito ay hindi maiiwasan. Ang pagkakaiba sa pagitan ng mga nakakamit ng kanilang mga layunin at ng mga hindi madalas ay nakasalalay sa kung paano sila tumugon sa masamang balita. Kahit na naisip mo na ang mga isyu, isama din ang pahinga at oras sa iyong plano para makabangon mula sa mga pag-urong. Halimbawa, kunin ang iyong pagganyak. Ito ay aagos. Sa halip na umasa lamang sa pakiramdam ng motibasyon, bumuo ng mga sistema at gawi na nagpapanatili sa iyo na sumulong kahit na sa panahon ng mababang enerhiya. Maliit na pare-parehong aksyon ay madalas na nagbubunga ng mas mahusay na mga resulta kaysa sa isang beses na magiting na pagsisikap. Kaya, magsimula. May plano ka. Ngayon ay oras na upang isagawa ang iyong plano. Dapat mong sabihin sa iyong sarili habang nagsisimula ka, narito ako para gumawa ng trabaho. Ang trabahong inilatag mo sa iyong plano, pagkatapos ay gawin mo ito ng hindi nag-aayos sa kinalabasan.
May mga araw na mararamdaman mong gumagawa ka ng malalaking hakbang. Maaring maramdaman ng ibang mga araw na umuurong ka. Normal lang yan. Tandaan na ang pag-unlad ay hindi linear. Ang mahalaga ay consistency. Ang mahalaga ay nagpapakita araw-araw kahit na mahirap, lalo na kapag mahirap, dahil narito ang katotohanan. Ang malalim na personal na pagbabago ay nangyayari sa mga sandali kung kailan tayo natutukso na sumuko. Ito ay sa pagtulak sa paglaban na tayo ay lumalakas. Ito ay tulad ng pagbuo ng kalamnan. Ang paglago ay hindi nangyayari kapag ito ay madali. Ito ay nangyayari kapag ikaw ay nasa dulo ng iyong kapasidad. Kapag ang iyong mga kalamnan ay nasusunog at nagmamakaawa sa iyo na huminto, doon nagkakaroon ng pagbabago. Kaya, yakapin ang kakulangan sa ginhawa. Maligayang pagdating sa mga hamon, hindi sila hadlang sa iyong pag-unlad. Sila ang iyong pag-unlad. Kung kailangan mong baguhin ang iyong mga plano, huwag mag-alala tungkol dito. Nangyayari ito sa pinakamahusay sa atin. Ganyan ang buhay. Halimbawa, kung mayroon kang plano na magtayo ng isang negosyo sa gilid, ngunit natanggal ka sa trabaho, kailangan mong mag-adjust at mabilis. Binanggit namin ang kahalagahan ng pagiging makatotohanan. Kung kailangan mo ng bagong pangunahing trabaho, ang iyong side job ay maaaring kailanganing ihinto hanggang sa maibalik ang iyong pinagmumulan ng sentral na kita. Ayos lang yan. Hindi isang buwan ang time frame namin dito. Kung kailangan mong i-pause ang iyong plano upang makakuha ng trabaho, pagkatapos ay gawin iyon at iangat ang iyong ulo. Nagsusumikap ka pa rin sa iyong mga layunin, ngunit kailangan mo ng mas maraming oras upang makumpleto ang mga ito. Ang ilang mga problema sa ating buhay ay sanhi ng mga bagay na hindi natin kontrolado. Ngunit ang ilang mga problema ay sanhi ng sa amin. Nakukuha natin sa sarili nating paraan. Nagagalit kami na ang mga bagay ay hindi nangyayari ng mabilis hanggat gusto namin. At pagkatapos ay sa pagkabigo, ginagawa namin ang pinakamasamang bagay na posible. Huminto kami. Huwag kang magkamali. Ang tunay na pagbabago ay hindi limitado sa ngayon. Ito ay tungkol sa paglikha ng pangmatagalang pagbabago na pangunahing nagbabago sa iyong landas sa buhay. Nangangailangan ito ng ibang mindset na maaring makitungo sa mga buwan at taon. Kaya't maging handa para sa mahabang haul.
Malaki ang pangarap mo, kaya't ang time frame para sa paggawa nito ay kailangang malaki rin. Ang pag-usad mula linggo hanggang linggo ay maaring hindi gaanong hitsura, ngunit ito ay pag-unlad. Ganyan ang tunay na pagbabago sa buhay. Maliit na pagbabago sa paglipas ng panahon. At maging matiyaga sa iyong sarili. Huwag magmadali. Ang Roma ay hindi naitayo sa isang araw. Ang pagkumpleto ng iyong mga layunin sa buhay ay hindi rin gagawin sa isang araw o isang buwan. Ang pinakamagandang bagay sa buhay ay nangangailangan ng oras. Ipagdiwang ang mga panalo, ngunit panatilihin ang isang antas ng ulo tungkol sa iyong potensyal na pag-unlad bawat linggo. Kung nagsimula kang makipag-date muli, halimbawa, makikilala mo ba ang iyong bagong kasosyo sa buhay ngayong linggo? Napakaraming itanong mula sa isang linggo. Ang iyong milestone na layunin sa kasong ito ay dapat na maliit. Isang dinner date. Kung mayroon kang nakatakdang petsa, maganda iyon. Naabot mo ang iyong layunin para sa linggo. Maaring hindi ito isang magandang petsa at maaring hindi ito lumampas sa isang petsa. Ngunit ano? Yun ang mahalaga. Pace yourself. Ang bawat araw ay tulad ng isang piraso sa isang chessboard na aming ginagalaw upang maabot ang aming pinakalayunin. Sa chess, hindi ka maaring pumunta mula sa wala tungo sa tagumpay sa isang galaw. Kailangan mong iposisyon ang iyong mga piraso, umangkop sa mga pag-unlad sa paligid mo, at patuloy na bumuo ng lakas sa paglipas ng panahon. Susundan din ng iyong plano ang trajectory na ito. Kaya, maging matiyaga, kumilos ng mabilis, ngunit kung kinakailangan, maglaan ng iyong oras, at maging mabagal. Tandaan kung bakit mo sinimulan ang paglalakbay na ito sa unang lugar, upang makagawa ng makabuluhang pagbabago. Ito ay tungkol sa kung ano ang mahalaga sa iyo. Kaya regular na kumonekta sa iyong pinakamalalim na motibasyon. Kapag ang mga oras ay naging mahirap, at ito ay magiging, ang iyong mga pangunahing halaga ay susuportahan ka. Ang prosesong ito ay tungkol sa pag-unlad, hindi pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagpapakita para sa iyong sarili araw-araw, paggawa ng mga hindi perpektong pagsisikap na nagsasama sa paglipas ng panahon sa kahanga-hangang pagbabago. Kaya gawin ang susunod na hakbang, gaano man ito maliit na hitsura. Magtiwala sa proseso. Maging mabait sa iyong sarili kapag nadadapa ka.
Ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, gaano man kahinhin, dahil hindi ka na inaanod. May plano ka. Gumagawa ka ng aksyon. At sa pagtitiyaga at pagtitiyaga, talagang bubuo ka ng buhay na gusto mo. Isang matalinong pagpili sa isang pagkakataon. Sa huli, ito ang paraan. Magsisimula ka sa isang plano at pagkatapos ay gagawin mo ito ng paisa-isa. At ang paggawa nito ay nagiging sariling motibasyon habang ang mga bunga ng iyong tagumpay ay nagiging sariling insentibo. Gumawa ng isang hakbang ngayon, magdagdag ng isa pang hakbang bukas. Buuin ang iyong Stoic Toolkit ng isang beses. Ang mga ito ay hindi lamang mga sinaunang ideya. Ang mga ito ay mga praktikal na tool na gumagana ngayon. Tulad ng isinulat ni Marcus Aurelius, mayroon kang kapangyarihan sa iyong isip, hindi sa labas ng mga kaganapan. Matanto ito at makakahanap ka ng lakas. Ang mga pamamaraan na ito ay nagtrabaho sa libu-libong taon. Kaya simulang gamitin ang mga ito ngayon. Ang buhay na gusto mo ay iyong kunin. Kumilos sa iyong plano at gawin itong totoo.